Pangulong Bongbong Marcos at mga opisyal ng Ehekutibo handang isapubliko ang SALN oras na tanggalin ng Ombudsman ang umiiral na restrictions ayon sa Malacañang. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Tiniyak ng Malacañang na handang isapubliko ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN sakaling alisin na ng Office of the Ombudsman ang mga umiiral na limitasyon sa pagkuha ng kopya nito. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bukas ang Pangulo sa anumang hakbang na makapagpapatibay sa transparency at pananagutan sa pamahalaan. Giit ni Castro, handa naman ang lahat na opisyal sa ehekutibo na isumite o ibahagi ang kanilang SALN kung ito ay kinakailangan.
Kung ano ang sinasabi ng batas at kung ano ang makakabuti para malabanan ang korupsyon, tatalima naman po ang lahat na nasa executive department.
Matatandang inanunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na maglalabas siya ngayong linggo ng memorandum na mag-aalis ng restriksyon sa pagkuha ng SALN ng mga opisyal ng gobyerno. Ang hakbang na ito ay tinuturing na bahagi ng pagpapatatag ng kampanya laban sa korupsyon sa gitna ng mga isinasagawang investigasyon sa iba't ibang proyekto ng pamahalaan. Samantala, kinumpirma ni PCO Secretary Dave Gomez na itinalaga ni Pangulong Marcos ang dating broadcaster at Cainta Mayor Mon Ilagan bilang Undersecretary ng Presidential Communications Office. Gayunpaman, nilinaw ni Gomez na hindi papalitan ni Ilagan si Palace Press Officer Claire Castro dahil sa operation sa nakatalaga ang bagong opisyal. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.